Thank you so much for supporting, guys.
Try mo nga ganun.
Ano? Dito?
Oo. Yan. Okay na, okay na. Try mo ganun.
Ganito rin.
Lapit mo konti. Lapit ka, ganun ka pa. Yan, okay na. Tumatawag si ano?
Sino?
Si Pat. Sorry, patunahin kita.
Bakit? Ano meron?
Ano yun sila ano?
Hindi, doon ka na.
Hindi, dito nga ano.
Bye-bye.
Nakita mo ako nagbihis?
Ha?
Nakita mo ako nagbihis?
Oo, nakabihis ka nga eh. Nakaporma ka nga, oh.
Hindi, oo. Oo, wala.
Tayo ka nga.
Oo.
Sige nga, usog mo pa doon.
Ano? Ikot ka. <laughs> Huwag na!
Tayo ka nga ulit. Dali nga, tayo ka nga.
Nakatayo na. <laughs> Nakapambahay.
Pag tumayo ka, tatayo na rin to.
Ay, nakatayo na. Oh.
O, tatayo na rin to. Tignan mo.
Ayan.
Ayan.
Oh.
Oh.
Okay na, okay na, okay na. Okay na, upo ka, upo ka, upo ka.
Ay, sorry.
Upo ka, upo ka, Oo, naiinis ako.
Sorry, sorry.
Umupo ka ng...
Sorry, sorry. Sorry na.
Hindi to video call, Brad. Oo.
Hindi pala. Oo, Brad.
Sorry, sorry, sorry. Oh, sorry, sorry. Hindi.
Oo, Brad.
Ano lang yun?
Ay, Brad, Brad. Bye, Brad, ah.
Hindi. Hindi nga ako umalis, pero nagigigil ako dito eh.
Hindi ka umalis pala.
Wala. Mas importante ka eh.
Talaga?
Hindi, syempre, ano, tawag dito, para may kasama ka, magkakasama naman na sila doon. Nahiya kasi ako.
Ba't ka naiyak?
With your touch.
Talaga ngayon.
Hmm?